Pilipinas, nanawagan ang pamilya ng Pinay na inaresto sa Japan kay Pangulong Bongbong Marcos para tulungan silang malaman ang katotohanan. Ayon kay Sally, ina ni Hazel Ann Morales, hindi siya naniniwalang magagawa ng kanyang anak ang lahat ng inakusa sa kanya. Sinabi naman ni Maida, tiyahin ni Hazel, na nakipag-usap na sa kanila si Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega at under investigation pa rin ang kaso. Hiling ng pamilya na makausap si Hazel sa telepono at umapela sa vlogger sa social media na huwag nang gawing content ang kanilang anak.
Nananawagan po kami or sa lahat po ng ahensya ng gobyerno po, kahit po kay Pangulo po na sana po matulungan po sana kami dahil ang hiling lang naman po sana namin sa ngayon yung makausap namin kahit over phone call lang po si Hazel.
Mm. Mm.
Gusto lang din po namin kasing malaman po talaga sa kanya, mula sa kanya kung ano po talaga yung totoong nangyari.
Mm.
Lang naman po.
Oo.
Sana po eh matulungan po nila kami doon na sa ng Embahada ng Japan or kung sino man pong ahensya ng gobyerno po na pwedeng makatulong po sa amin.